Hi guys! Good morning! So, nagpi-prepare ako kasi pupunta kami ng Dallas. So, dalawin namin yung anak ni Dudong. Kasi nagkaroon siya ng ano, ng surgery. Maliit lang naman. Surgery sa paa. Tapos, yun, dadalaw, dadalawin namin siya kasi nga for New Year and Christmas na rin. And then, yun, papasyal na rin kami. Yun. So, nagmi-makeup makeup tayo. Kahit hindi tayo marunong mag-makeup. Hindi naman tayo professional. Okay lang yan. Basta, basta, maganda dapat tayo. Para pagpasok ng twenty twenty-four, ay, maganda pa rin tayo. <laughs> Charot lang. Kailangan ko paypay-pay na. Hindi ako professional, ha. Ayun. Yung mag-ama ko na doon sa kanilang opisina. Busy silang dalawa. So, ayan. Saan na yung ano ko? Ayan. Hello! Paalis na kami ng bahay ng aking prinsesa. Ang aking asawang mahal na mahal ko. So, see you Dallas! Happy New Year! Say Happy New Year! Uy, ayaw. McDonald's to buy the food of my daughter. Nuggets, nuggets. And then, nalaglag ang phone. Apple. French fries, small French fries. Laglag na tong mga... And then, I don't know what is this. This is toy or marshmallow, I don't know. So, ayun, nuggets. Nuggets. Still hot, anak. Okay. Sting. Naubos niya na yung french fries. Mm. Very traffic. Boring na boring na siya. Hawak-hawak niya yung lagyan na ng ano. Sana all boring. <laughs> May ibababa lang. May ibababa lang si Dudong sa U P S na package niya. Gutom na ako.
Yeah. Ito muna kami dito. Bibili kami ng regalo para sa kanyang daughter. Yeah.
Yellow, orange.
It's orange.
Yellow.
Yeah. Magtingin tayo ng shoes. Oh, ang ganda ng shoes. Oh, I like it eh.
Esa baby,
Mm. That's for ano?
maybe for lady, it's for this baby. Look, look, look. Come, come.
Nako.
This one, baby.
Iihi muna kami. Ihing-ihi na kami.
Oh, baby, mira.
Na lang yung bilihin namin kay ano, sa kanyang anak. Kasi malamak, malamig naman ngayon.
Kanyang anak. For ate.
Okay, yan na lang. Ang anak ko. So, ayun na. Pupunta na kami doon sa bahay ng kanyang anak. Ang ingay ng anak ko doon sa loob. My goodness. Lahat ng mannequin. Pinuna. See you there! Bumili kami ng flower for ate. Orchid. So nice, oh. Look at that. Very nice. See? Ooh, very nice. Yay! Yay! Na kami. Yan ang bahay nila. Ni ate.
La palangana. En la mojaba y me echaba con el tabo. Yo bañaba. Uh. Yeah.
Kakain kami dito. Diyan, diyan. Saan ba yun? Yan. King. King Noodle Sushi. So, kukunin ko na yung aking anak na prinsesa. Okay. Baby, give me that, the ano, that. Yan na, pupunta na kami doon sa loob. Nagkain na kami.
Taran!
ten p m.
One. See? Go. Many tao. Daming tao.
Anay.
Dito na kami sa loob. Ayan o.
Ano ba that? Huh? Huh? Number.
What drinks they have?
Yeah. Well, I haven't like quit or anything yet. Well, I mean, I'm just saying, you know, like I'm not like there every day. Yeah, because I've been slowly kind of phasing out from Target.
Wait,
I think through like this past December, I didn't pick up a few shifts, but like November, I barely worked.
Baby, don't cover with la mano.
Ayan na ang first food. Mm.
Like I know a long time. I try to buy it.
Sushi. Mm.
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 Telling you.
Punta muna kami dito sa Old Navy. Tayo dito sa Old Navy.
Kami, Mama, Mommy.
Look at yourself. Look at yourself.
Mommy.
Daddy's there. Oh. You see Daddy there?
Oh, ah, Daddy coming.
Ang batang makulit, umiyak na dahil yung laruan gustong buksan.
What's that? What's that? What's that?
Hi.
Hey guys! Hey, hey, hey guys!
Hi, guys.
Kakauwi lang namin.
Tommy.
Gabi na po.
Tatakubo.
Hindi na pala gabi. one A M na.
Gabi. Mundama.
Anyway,
E R
thank you for watching.
Green County.
Thank you for watching.
T Q. Four. One, one,
Likes and follow.
and follow.
Bye, everybody.
Bye. Bye.
Happy New Year.
Happy Cookie.
Say bye-bye.
Bye bye.
Like that, like that.